Gandang araw mga kabiyahe. Tayo po ngayon ay narito sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Narito po tayo sa labas ng bakahan kasi nag-request po yung ating mga followers at saka viewers na i-vlog daw yung mga presyohan ng mga farm tools doon sa aking reels ay kasi nakita nila mga gamit sa bukid ay gusto nilang malaman ng mga presyohan ng bawat item. So binalikan natin ngayon itong tindahan nating na video nung nakaraang linggo. Kaya tatanungin natin ang mga presyohan ng bawat gamit na kanilang binebenta. So halina kayo mga kasama at samahan niyo ako sa mga ipakikita kong gamit na pinagbibili dito sa Padre Garcia. Ayan mga kabiyahe, narito na ulit tayo ngayon sa tindahan ng mga gamit pang bukid. Yan si ate ang ma maraming <laughs> viewers nung nakaraan. Ate, good morning! Kasi nagtatanong yung ating mga viewers ng mga presyohan ng mga binibenta mong gamit. Yan, katulad nitong, anong tawag dito? Karet, di ba?
Karit po yan.
Yan. Magkano ang ganito?
one forty po.
one forty. Yan. Aring ka na yan. Alam ko na rin, three hundred na rin. Di ba? three hundred. Are, Carmona.
Carmona, five eighty.
five eighty. Yan. Gulok na Carmona.
six hundred.
six hundred to. Gulok na Carmona. Are, malaki are.
Pares lang din yan.
six hundred din. Are, kawit pala are. Kawit ng Carmona. Are, ang gulok. Yan. Hanggang ng gulok. six hundred. Oh.
Basta gulok, six hundred.
Ayan, to, lipya. Lapit. May nagtatanong, di ba? Lip, sudsud pala, are, sudsud. Ano ba, are, pantapas o pang sa araraw?
Saan? Sudsod.
Pwede sa araraw? Hindi. Magkano gayan? six fifty. Oo. Uh, yeah, six fifty. Aring, ano pang lawis, magkano yan gayan? one? four fifty? Yan pang asarol. Yan. two fifty. Uh, itong mga gantong gulok. Hindi ito Carmona, di ba?
Yaring kaya, five fifty.
Ito, five fifty raw ito. Yaring Taal. Yan, mga kabiyahe. five fifty. Itong mga naglawit niya. Itong, ano yan, sa kabayaw? Ito, ha? Yan, yan, yan. ninety. Yan. Kasi nung nakaraang reels natin, maikli ang oras, one minute and fifteen seconds lang. Eh, medyo nabitin ng mga customer natin sa presyohan. Eh, ang mga baklaw nini, yung puti, Magkano yan?
twenty, forty, fifty, may sixty,
twenty. forty. fifty. Oh. sixty malaki. Yan may mga plastic na maliliit. thirty-five daw. Yan, yan.
ninety.
nineteen man yung parang may hose. Ay, ito naman. Duyan. Yan, baka gusto rin yung bumili ng duyan. Aring garnay, magkano re? <laughs> three fifty. <laughs> Paano yung tawa ng ating tindera? Hindi, sa totoo lang, nag-request ang ating mga followers kasi ah, uh, nagandahan sa iyong aura. Oh, ito ay parehas ang ating vlog. Wala tayong kinikilingan. Sinasabi natin ay panay katotohanan lamang. Mm. Ay, medyo nabighani siya sa taglay mo kagandahan. <laughs> Yan. Ari may kaluba na.
Yan, six fifty yan.
six fifty. Yan. Ano ba yan? Hasaan?
Saan?
Ito, ito.
Saan yan?
Yan mga biyahe. Hasaan ito. Magkano nan?
Ganda.
one hundred. So, yung roll yung tali. Pakita natin ha. Yan, may tinda rin silang tali. Are, malaki are. Magkano ang ganito?
twenty-two ang metro.
twenty-two per meter.
Okay, twenty.
twenty. Ang pinakamaliit. Magkano?
Ocho.
eighteen. Yan. So, kung may mga katanungan pa kayo tungkol sa mga presyo dito, ay mag-comment lang kayo sa comment section. At ating re-reply sa susunod nating mga vlog na i-upload. Yan, marami ho dito ang tinda. Tuwing Friday lang ho sila narito. Ito hong area ito, lahat ay panggamit sa bahay, sa mga baka. Ano, ari namang area ngayon, natatanaw ninyo, yan ay sa mga halaman. Pwede rin kayong bumili rito. May mga rambutan, mga citrus, citrus, ito citrus, kalamansi, yan. Marami rito mabibili pagka araw ng Friday. So, sa mga kabiyahe natin diyan na, nag, na nais bumili, tuwing Friday lang ho kayo pumunta din sa labas ito ng bakahan ng Padre Garcia. Yan. At dun nga pala sa mga nagpapa-shoutout, sa mga followers ko, bago matapos itong vlog na ito, ay shout natin si Mister Martin Lucas ng Quezon Province at si Mister Victor Gabata ng Bulacan. Sir, shout out sa inyong dalawa. At doon sa aking mga followers, para, maraming salamat po sa inyong mga suporta na binibigay. Laging sana dumami pa tayo. Marami na pong followers ang biyahe ni Timmy. twenty-five thousand na po tayo. Salamat po sa inyong mga pagsuporta.
Ito po, uh, may, may bumili na ulit sa ating magandang tindera. Madami nagtatanong pala ng pangalan mo. Pwedeng malaman?
Joan ho.
Joanne, yan. Si Miss Joanne. Yan.
Joan Mercado ng Taal.
Joanne Mercado. Yan. Talagang buong buo na binigay. So, yan mga kabiyahe. Kung kayo may mga katanungan pa, ay pwede kayo mag-P M dito sa aking messenger. Ating mga binidyohan. Bago matapos itong aking vlog ngayong araw na ito, ay shout out sa lahat ng followers ng Biyahe ni Timmy sa YouTube channel, Team Team sa Facebook. Sana po lagi niyo suportahan ang inyong kabiyahe. Maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat.